Haba na ng hair ko. Yeah. Kasing haba na ng pasensya ko dito sa lahat ng mga hindi nakakaintindi ng totoong sitwasyon ng bayan natin. Hinahabaan ko na lang yung pasensya ko kasi para ano pa, Pilipino din sila, di ba? Ang di ko maintindihan, bakit Pilipino tayo pero iba-iba tayo na nakikita. Alam mo yung, yung iba, akala nila, alam na alam nila, sila yung napakamagaling talaga sa lahat ng bagay. Pero, ang totoo, isa palang katangahan. Bakit hindi nyo nakikita ang paghihirap ng ating bayan? At pinagtatanggol nyo pa yung mga masasamang tao, yung maruruming politiko na nasa bansa natin. Nakakaawa ang mga Pilipino. Minsan nakakahiya talaga maging Pilipino. Kasi, imbis na magkaisa tayo para sa ikabubuti ng bansa natin, tayo-tayo pa ang nagsisiraan. Tayo-tayo pa yung naghahangad ng kasamaan sa kapwa natin. Bakit ko gusto ang S M N I? Kasi sila ang nagsasabi ng totoo. 'Diba? Tapos yung punto, China, ganito, ganyan, my God! It's a very poor narrative from biased media. Na galing naman sa mga politiko na walang alam kundi sirain ang bansa natin. Para saan? For profits. Alam mo, ang problema sa bayan natin, sobrang deep na hindi talaga kaya ng poor mentality ng bawat Pilipino. So, kung gusto nyong maging maayos yung bansa natin, magbago na kayo, 'di ba? Ako, Pilipino ako, yes, I'm proud to be one. I'm promoting Filipino all the time, every single day. Pero, hindi ko ito tolerate ang poor mentality ng mga kababayan natin. Kasi tama na. Ilang taon na tayong niloloko. Gumising na kayo, di ba? Panahon na ng mga taong may prinsipyo. Para sa ikabubuti ng mga kabataan, para sa maayos na kinabukasan. Kasi ang hirap ng maging mahirap. My God, Pilipinas, kayo na lang ang pinag-iiwanan. Nakikita nyo naman ang ibang bansa. 'Di ba? Ang Vietnam, ang South Korea, na noon ay talagang wala namang binatbat sana sa Manila. Pero ngayon, ano na? So proud pa rin kayo sa mga fina-follow niyong politiko? Proud pa din kayo sa mentality ng mga taong akala nyo ay totoo? My God, nalinlang kayo.